<laughs> Yan o, good morning, good morning. No, ang ganda, parang pang Instagram yung sa background ko. <laughs> Yung bundok doon, no, at saka yung kulay ng kalangitan. Yan po, no, papunta na po tayo sa dagat ngayon mga busing, no. Magmamotovlog lang ako hanggang doon lang sa dagat, tapos gagawa na lang ako ng panibagong video doon sa dagat at saka isang video para sa pagbili ng kwan pa, ng alimasag, okay? So kita-kits tayo doon mga busing at para makaabot ako ng sunrise doon sa dagat. <laughs> Eh na late na ako lumabas. Sabi ko 5:30 ako lalabas or mga 5. Kaso yung aso kong isa nagkasakit. Ginamot ko pa, pinainom ko pa ng gamot at ano ba yan, yung ginawan ko pa ng tulugan niya. Okay, so kita-kits tayo mga busing doon. Mag-motovlog tayo hanggang dagat, pero putol-putulin ko lang, okay? Good morning sa inyong lahat. Yan, tara na po. Ang ganda oh. Napakaganda. Hanggang doon lang sa unahan mga busing at tapos sa Barotac na tayo magko-continue. Dapa yung mga palay oh. Anihin na eh. Grabe pa rin kasi yung hangin kagabi. Tapos umulan pa ng malakas. Mabasa pa yung mga kalsada eh. Ah, ang ganda-ganda oh. Hanggang doon lang sa unahan na yan oh. Tapos doon na tayo sa Barotac magko-continue. Bibili tayo ng alimasag mga busing, papuntang dagat tayo ngayon. Uy. Tapos may fog pa. Sarap sa pakiramdam eh. Yung hangin ngayon oh, napakalamig.
Tapos napakaganda pa ng bundok ko. <laughs> At saka yung sinag ng araw, sana maabutan natin doon sa dagat bago mag-iakyat. <laughs> Eh naantala kasi ako eh, yung aso ko kasi na masama yung pakiramdam eh. Kaya pinainom ko muna ng, hindi kumain yan kagabi. Kala ko nang kininarte lang, pero kanina medyo mahina siya eh. Ayan, hanggang dito lang mga buseng, kita-kits na lang tayo doon sa Barotac ha. Yan, dito na tayo sa bayan ng Barotac. <laughs> Dito mismo tayo dumaan sa plaza nila. Plano ko sana kanina doon dadaan sa bypass road eh. Kaso baka hindi na natin maabutan yung sikat ng araw sa dagat, yung pag-akyat ng araw. Kahit na mataas-taas na maabutan natin, at least yung ganda niya pa rin nandyan pa rin. Sa umagang umaga na kay ganda niya. Yung taxi parang hindi nag-iwan eh. Ang ganda ah. Sarap magkape sa umaga dito. Maraming pagkakapihan. Yan, dito tayo dadaan palabas. Yan. Oh yeah. Eh sa post kasi ni kuan ng suki ko ni si Junald, no? Napakarami pang mga huli niya eh. Marami pang mga pagi na huli. Makakuan tayo ng kahit ng isang pagi man lang, no? Kaya gagataan ko na naman para maiba naman. Parati na lang ihaw kasi. <laughs> Tapos yung alimasag. Kung makabili ako ng pagi sa kanya, eh kuanin ko, <clears throat> RF ko lang muna kasi marami, may alimasag pa naman. Tapos yung paborito nila na pagluto ng alimasag, yung steam, yung pinasingawan lang or steam, ano ba yan? <clears throat> Eh, yun na yung araw, oh, napakaganda sana, oh, ang laki. Eh, hindi natin naabutan eh. Oh, laki sana, oh. Napakaganda sana eh. Yun oh, nagabang ganda-ganda pa ng kuwan niya oh. Nakaakyat na eh, oh. Ay nako, wow, grabe yung orange niya eh. Yun oh. Oh. Ah, napakalaki ah. Ay sayang hindi natin naabutan. <laughs> Ang ganda-ganda sana to doon sa dagat eh. Pag ganyan kalaki, ay naku po. Tapos makitang kita pa, walang mga ulap doon banda oh. Sa inakyatan niya oh.
Ay, ay, ay. Yun pa sana plano ko na abutan natin eh. Bilis pa naman umakyat ngayon ng araw. Oo, ay nako. Nasa likod pa ng mga bundok, pero nakaangat na yung kwan, yung isang yung kalahating part niya. Nasa likod pa ng bundok ng Kanlaon ng Negros. Ay nako. Ah. Kung hindi ko lang inasikaso yung aso ko sana, doon ako eh. <laughs> Wala <laughs> tayong magawa. Isa yan sana sa pakay ko doon sa dagat, maliban sa alimasag. <clears throat> Pero okay lang yan, wala tayong magawa eh, nandyan na eh. <laughs> Pero na isa na naman sanang napakagandang pagkakataon yan, na masilayan natin yung ganda ng silak ng araw. Sana hindi na natin mabutan, no? Doon, no? <laughs> Ay, ay, ay. Kung may makita dyan, mamaya titigil tayo. Yan, oh. Oh. Yan, oh. <laughs> Hindi natin nabutan eh. <laughs> Ganda, no? Ganda yan sana kanina nung ano eh, uga. Ay, nako. Sobrang laki, oh. Wow! Haring araw. Ay, napakaganda ah. Bagong sibol. Mamayang hapon, taglagas na. <laughs> Ay, laki, laki. Tapos orange na orange pa naman. Napakaganda sana yan doon sa reflect sa dagat eh. Aso. Ay, sana makaabot tayo. Yan pa sana plano ko yung abangan yung pag-akyat niya mula sa likod ng bundok ng kwan eh. Sa likod ng bundok ng Kanlaon eh. Para makagawa na naman ako ng mga short video.
Yan. <clears throat> Ang tataas at ang lalaki ng mga tubo nila, oh. Ang ganda. Ito na dito banda yung mga malalawak na tubuhan na. Ayan, oh. Ayan. Tapos kunti na lang mga sasakyan dito. Kadalasan mga private na tricycle na lang. Ito na yung tower na kuha natin, no. <laughs> Napalatandaan kasi pag hindi mo yung tinandaan, ako maliligaw ka talaga dito. Ako nga na parating na dito, naliligaw pa rin eh. Kahit na may kuha na yun, may guhit sa daan. Ay nako. Taas ng manok, oh. Mistiso. Ano, lapit. Ah, malayo-layo pa. May isang kanto pa tayong lilikuan. Pero maganda pa ito, maganda pa ito sa dagat. Maabutan pa rin natin. Ibibidyo ko paggawa ko ng short video. <laughs> Hanggang doon lang tayo sa dagat mga busing ah. Tapos gagawa na lang ako ng panibagong video. Tapos puputol-putulin ko rin ang dito para mga kukuha lang ako ng mga 12 minutes. Okay na yan. Para hindi masyadong mahaba yung mga motovlog na natin. Maliban na lang kung sa mga kabundukan na tayo papunta. Ganda ng palay nila dito. Aba. Bilhan ko na lang din siguro si kuya. Kahit isang kilo lang. Yung apat na sa akin, tatlo ko na lang sa akin, isang kilo na lang ibigay ko kay kuya. Para may sa kanya, para makatikim din siya. Kasi sa ating nagpadala eh. Nagpadala sa akin ng 200. Eh, isang kilo, 130. Dagdagan ko na lang para dagdagan ko na lang para magkaroon, ano ba yan, magkadalawang kilo. Ah, taas na. Pero maganda pa to, reflect niya sa dagat. Ayan, malapit na tayo sa dagat mga busing. <clears throat> Takol, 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 takol. <laughs> Pabo. Mamaya na tayo babalik kay Donald. Nasa dagat pa naman yan sila ngayon. Nag-harvest pa yun. Ano kaya kalagayan nila dito nung pagbagyo? Sige, tanungin na lang natin mamaya sila. Yeah. Oh, shit. May pang thumbnail ako. Oh yeah. <laughs> Thumbnail. Oh, diba? Ganda sana kung dyan pa sa baba, oh. <laughs> Ay, ang ganda-ganda ah. Ay, hayop. <laughs> Uy, napaka-relaxing talaga. Ito na naman si Dani. Nag-enjoy na naman. Ah, napakaganda eh. Tapos may mga ibon bang lumilipad-lipad oh. Pang Instagram sana yun. <laughs> Kaso wala tayong Instagram, hindi pang Facebook. <laughs> Oh, ang ganda-ganda ng reflect niya oh. Ay nako po. Ay, may mga isda na. Hey. Maya pa na Donald ah. Nagpa-reserve na doon, may mga tuyo oh. Ang sarap ng mga tuyo ah. Bango. Let's G, let's G, let's G. <laughs> Nagmamadali ako eh. Gusto ko maabutan eh. Mamaya hindi tayo makaabot. Oh, may mga kwan po, oh, mga hipon. Ayan oh. Oh, alamang. Ibibilad na nila. <laughs> Imuon kalkag. Ah, ginamos. Ah, pang kwan nila, pang bagoong. Yan, ah, napakaganda. Oh. Tara, doon tayo sa unahan. <laughs> Dalawa na yung stroke ko. Dahil may tao doon, dito lang tayo. O, di ba? Yan po mga busing. Yan, bago ko tatapusin, magkuha muna tayo ng video. Yung mga tao na doon, no. Ah, umakyat yung mga buhangin, no. Grabe. Oh, wala na yung mga bato dito. Yan pa yung kanya, oh. Dapat dati yung pag mag-upo, kumarabot ng paa mo yung bato eh. Wala no. Lakas ng alon na naman yan dito.
Oh, yeah. Ganda-ganda. Ayan po mga busing, no. Hanggang dito na lang po, no. Hanggang dito na lang tayo. At gagawa na lang ako ng panibagong video. Okay, good morning sa inyong lahat. Yan, oh, pang thumbnail. Love you all. Bye.